Hello mga kapalangga! Ito yung ulam namin sa tanghalian. Shrimp with salmon. At saka ginata, ginataan. Yung pinakasabaw niyan mga kapalangga is coconut milk. Yan. Hindi ko na pinakita sa inyo ang paggisa mga kapalangga. Masarap yan mga kapalangga. Maglalagay na tayo ng kangkong. Kangkong mga kapalangga. Yan. Mga kapalangga. Ano kayo mga kapalangga, anong ulam niyo dyan? Sa inyong tanghalian, mga kapalangga. Yan. Yan. Pero ano yan? Mag, ano din yung kangkong mamaya. Tignan mo. Mga palangga, ayan. Shrimp with salmon. Ayan. Ayan mga kapalangga. Maglalagay tayo ng Maglalagay tayo ng siling labuyo para may konting kagat mga kapalangga. May konting anghang. Ayan, mga kapalangga. Ayan. Tikman natin mga kapalangga kung tama pa yung timpla. Maglagay tayo ng konting asin mga kapalangga. Mga kapalangga, thank you for watching mga kapalangga. I love you all. Ingat kayo. Bye.